Mamen, mamen! O mamen, kung mahilig ka sa laman loob ng baka, mamen, at sawa ka na sa tiradang papaitan, mamen, eto naman ang itry mo. Kaleskes ng Pangasinan. Abay, first time ko ginawa, mamen. Masarap pala. Walang halong biro. Peks man, promise, mamatay man, nasarapan ako, mamen. Yang kinain ko na yan, kinanin ko pa. Kaya naman, tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Siyempre, mamen, nagsimula ang istorya sa pamimili ng laman loob, mamen. Dito sa binibili ko, nakakapamili ako ng parteng gusto ko, mamen. Talagang pinadagdagan ko yung ano niyan, yung isaw tsaka yung tumbong, mamen, kasi yun ang masarap. Onti lang atay pinalagay ko. Pero kayo, kung mahilig kayo sa atay, damihan nyo na lang. Ayan, mamen, no? Kitang-kita yung tumbong, ang sarap niyan. Pero ingat kayo dyan kasi mas mamantika yan. Kaya ako, nung tinikman ko na siya, eh, pinalamig ko muna para matanggal ko yung mantika sa ibabaw. Ayan, hinugasan ko, mamen, mga tatlong beses. Tapos pakuluin natin muna na walang nilalagay. At sa unang kulo, mamen, itapon nyo yung pinagkuluan. Medyo malansa yan, mamen. At ibalik na natin to, binanlawan ko lang yung aking pressure cooker. Mamen, kung wala kang pressure cooker, pwede rin naman sa kaldero, mamen. Mas matagal mo lang siya palalambutin. Ang importante dito, mamen, marami-raming luya, pwede ka rin magtanglad, mamen, kasi yan ang magtatanggal ng lansa at anggo ng laman loob ng baka. Nilagay ko na rin yung sibuyas, mamen, tsaka yung white part ng onion leeks, yung matigas yon. At nilagyan ko ng bawang, mamen. Nung nagisa na sila na maayos, lumabas na yung aroma nila, nagsama-sama na, nilagay ko na itong laman loob at igigisa ko yan, mamen, hanggang magmantika. Siyempre, para dyan pa lang, may timpla na siya. Paglalagay tayo ng paminta at patis, mamen. O mamen, kung nandyan ka pa, nanonood ka pa, mukhang nag-enjoy ka na. Tsaka naman talaga mag-enjoy ka dito kasi talagang rapsa. Kaya naman baka pwedeng paki-like and share ng video, mamen. At paki-comment na rin dyan sa baba kung saan ka nanonood para naman malaman ko kung saan nakaabot tong video ko, mamen. Ayan, nilagyan ko nga siya ng isang beef cube at naglagay na rin ako ng mga tatlong malaking kamyas, mamen. Para pagkulo niya, eh lumabas na yung asim dyan. Pero mamaya magdadagdag pa ako, mamen, kasi masarap sa kamyas yung fresh para talaga may freshness pag hinigop mo yung sabaw, mamen. At ito nga, ipe-pressure cook ko siya, mamen. 45 minutes, pero magsisimula yon pagsipol. Oy, para ito lang sa mga hindi marunong mag-pressure cooker, ha, kaya tinuturo ko. Ayan, nung sumipol na, simulan na natin 45 minutes. Pero syempre, shortcutin ko na yan after 45 minutes. Ayan nga, ala 1 ng madaling <laughs> araw ako nagluluto, mamen, tinira ko yan. Ayan, oh, after 45 minutes, pasingawin muna natin, patayin nyo yung apoy. Ingat kayo, pag takot kayo magpasingaw ng ganyan, pwede nyo paandaran yan sa gripo ng tubig, mamen, hanggang sumingaw yung pressure. Ayan, pagbukas ko ng takip, binuksan ko ulit yung apoy at ngayon kukulayan ko muna. Pag sa tubig kayo magkukulay, mamen, ang bilhin nyong atsuete, yung may lihiya, ha. Ayan nga, nilagyan ko na ng sili at nagdagdag lang ako ng onting tubig at naglagay ako ng onting sa ginisa mix. At yan, dinagdag ko na nga yung kamyas para paghigop mo ng sabaw, eh, may freshness. O paano, mamen, goods na goods na yan, isisigaw ko na. Rapsa! Men!